Hello guys, um, share ko lang yung ano, experience ko sa Move It. Um, I'm a civil engineer guys, uh, pero medyo maliit ang kita, so I decided na mag part-time job sa Move It sa gabi. Then ayun, nag-apply nga ako. October eleven, yes. Yes, October eleven yung pagkakatanda ko. Then kinabukasan, nag-, nagbiyahe na ako. Yun nga palang pag-apply ko sa Move It, October eleven is um, meron nag, anong, anong oras ako dumating dun eh, mga bandang ten, ten or eleven A M. Then natapos ako guys, six P M na. Ito yun, mga baon kayo ng mahabang pasensya. So tingin ko dapat magbaon din kayo kahit na biscuit kasi ano eh, after ng ano, ang tawag dito, after ng skill, skill assessment, ang tagal nyo maghihintay para dun sa training, dun sa seminar. Yun ang matagal guys, almost two hours yun. So pag marami nag-a-apply, magtatagal ka talaga. So yun na nga, balik tayo. Um, yung biyahe ko noong October twelve, uh, lumabas ako ng five P M after work. So ang work ko pala is dito sa Ususan, Taguig. Barangay Ususan, Taguig. Ah, hindi ako lumabas dito sa site ko nang wala akong booking. So nag-auto-accept ako. So guys, pakita ko lang yung ano ko, ah, yung kinita ko. Ito guys, hindi ito pagyayabang ah. Um, share ko lang kasi kung ikaw ay isang professional or ano, isang nagtatrabaho, isang taong nagtatrabaho sa opisina, baka nahihiya kang mag-sideline. Kasi siyempre, uy, engineer siya, uy, teacher siya, uy, ganito siya, ganyan. Tapos nag-move it siya, tapos nag-aangkas siya, nagjo-joyride siya. Diba? Ganun kasi yung thinking ng tao ngayon eh. Pero ako, sa ngayon, kasi sahod ko is enough lang talaga. Minsan nga, kulang na kulang pa. Tapos, I have two kids. Tapos, manganganak pa si misis ng for our third child.
So, ayun, talaga, nag-decide ako na humanap ng sideline. Mahirap kasing iasa lang yung buhay natin, yung daily needs natin sa ano, sa sahod. So ito, yun, nag-decide nga ako, pumasok. So guys, ito papakita ko yung earnings ko ng October twelve. Okay? Ah, earnings, punta tayo sa earnings. Sorry, mali pala, hindi pala dito. Sa credit wallet nga ba yun? Ayan, punta tayo sa earnings, bookings. Ayan, ito pala, tama. Ah, Saturday, October twelve. Ito guys, ah, ayan, October twelve. one thousand two hundred sixty-seven. Ayan guys, yung, ito yung breakdown guys ha. Wala akong pinili guys, cash, mapa-cashless yan or ano. Ayan. Kahit medyo malayo. Dito guys, may mga cancel kasi hindi pa tapos yung biyahe ko. May pumapasok na. Eh medyo natatagalan ako. Natagalan ako para bago sila ma-pick up. So yun, nakaka-cancel nila. Ayan, auto, auto accept to. So ito guys, one thousand two hundred sixty-seven pesos. Hanggang ano to guys, eleven thirty P M. So nagsimula ako ng five, five oh three, may pumasok na na booking. So six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven thirty, six hours plus and a half, six and a half hours guys, one thousand two hundred sixty-seven. Ayan yung kinita ko. Ngayon, um, ah, may tip to. No, may yun, siyempre, yung mga ibang pasahero natin nagbibigay ng tip. Nagbigay sila ng tip. Sig-, ang pagkakatanda ko dito, umabot siya ng, ah, one hundred eighty. one hundred eighty pesos. Di, okay. Ayan guys. one two sixty-seven minus, ay plus one hundred eighty pesos. Okay. Punta tayo sa calculator para mapakita natin. one two sixty-seven plus one eighty-seven ba? Ayan. one four fifty-four. Ngayon, less natin yung gas. Yung motor ko pala is Honda A D V one sixty. Ah, ayun guys, ito yung gas natin. Estimated na nagastos natin sa gas is one hundred fifty pesos. Okay, one three. Nagpares ako guys. Kumain ako ng pares. Kahit engineer tayo, kumakain tayo sa paresan syempre. sixty pesos pares.
Maintenance ng motor. Ang sabi ko sa sarili ko, uh, in-estimate ko na rin, magle-less ako ng one hundred per day. Medyo maliit to pero pagka ano naman, siyempre dadagdagan naman natin, ginagamit ko din namang service yung motor ko pagka ano, pag pumapasok sa trabaho. So ito yung total natin kinita in just six and a half hours. Pagod pero dapat mong kayanin para sa pamilya mo, di ba? Para sa buhay. Laban lang guys. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, kahit professional ka, kung gusto mo ng ganitong trabaho, huwag kang mahihiya. May pera dito guys, okay? So, kapit lang sa buhay, kahit maraming problema, gawan mo ng paraan. Okay? Dito na tayo guys, ha? So soon guys, magbablog tayo ng mga biyahe natin, okay? Ah, October twelve earnings natin to. one thousand one hundred forty-four pesos, okay? Yun lang guys. Thank you.